Ilang taon na ho kayo, ma'am?
Twenty-three po.
twenty-three.
Okay. At sino ho yung kasama niyo ngayon? Ah, siya ho ba ang inyong biological father?
Papa ko po.
Okay. Ang inyo hong inirereklamo, ma'am, ay inyo hong stepfather. Tama po ba?
Opo.
Okay. Ma'am, ah, explain niyo po sa amin. Ito hong stepfather ninyo, gaano na ho sila katagal na mag-asawa ho ba ng nanay ninyo? Tama ba?
Ano lang, ka- kinakasama po.
Ka-live-in. Okay. Gaano na ho sila mata- ah, katagal na magkasama?
Matagal na po.
Mga sampung taon, ganun ho.
Opo.
Okay. At ah, kailan ho nangyari or kailan ho nagsimula itong ginawang pang-aabuso sa inyo?
Yung New Year po ng nakaraan is
twenty twenty-three? twenty twenty-two?
twenty twenty-three.
Maalala niyo ho ba, ma'am, kung anong buwan ho ito?
December thirty-one.
Okay, so nitong December thirty-one, twenty twenty-three lang. Ilang beses ho kayo ginalaw or pinagsamantalahan ng inyong stepfather?
Maraming beses na po.
Since December thirty-one, ma'am.
Opo.
Hindi niyo na ho mabilang sa kamay?
Hindi na po.
At simula ho nung panahon na yun, ma'am, hindi ho ba kayo nagsumbong, lumapit ho sa, sa tatay ninyo or sa nanay ninyo?
Natakot po ako eh.
Bakit ho?
Baka saktan yung mama ko. Po.
Ano ho ang sinabi sa inyo ng stepfather ninyo?
Tinakot po ako.
Ano ho ang sinabi, ma'am?
Baka papatay niya yung nanay ko.
So, nung December thirty-one, nung nagsimula ho ito, ma'am, paano ho nangyari? Uh, iyan po ba ay nangyari habang nandyan yung nanay ninyo?
Wala po. Inu- inutusan po ni mama. Ay, yung tito po.
Inutusan niya yung nanay niyo, tapos?
Bumil, ano, man, malalengke.
Mm-hmm. Tapos doon na ho nangyari.
Opo.
Ano ho ang uh, ginawa sa inyo, ma'am? Pinilit ho ba kayo or may kutsilyo po ba? Ano pong nangyari?
Kutsilyo po.
May kutsilyo po. Okay, tapos ano pong nangyari, ma'am?
Tinutukan po ako ng kutsilyo.
Tapos pinagbantaan ho ba kayo, yung buhay ninyo?
Opo.
Pati ho ng nanay ninyo?
Opo.
Tapos nung nangyari yun, ma'am, eh, hindi niyo na ho nasabi sa nanay niyo agad. Tama ho ba?
Hindi po, natakot po ako eh.
Kailan lang ho kayo naglakas loob, ma'am, na uh, maisumbong <clears throat> or masabi ho sa nanay ninyo o sa tatay ninyo yung nangyari?
Nung napansin na po ni Papa yung ano,
Actually, ma'am, kinausap ko na po siya eh, kasi lumaki ang tiyan.
Kayo ho ba, sir, ay kasama niya ho sa bahay?
Ito kasing dalawang magkapatid na babae, naglayas yan.
Mhm.
Pinagalitan ko.
Mhm.
Halos kulang-kulang po isang taon na wala sa akin yan.
Mhm.
Tapos bumalik sa akin nung magkatapusan siguro ng August.
Mhm.
Tapos napansin ko po lumalaki ang tiyan. Kaya dalawang beses ko siya tinatanong. Ayaw amin, ayaw sabihin.
Mhm. Mhm.
Pero nung lumaki na talaga ang tiyan, nung positive na siya sa P T, kinausap ko na siya ng maayos. Sabi ko, huwag kang matakot.
Mm.
Tutulungan kita kung anong problema mo. Sa pagsabi ka ng totoo.
Mm.
Ayun, sinabi na po niya sa akin na yung tito niya ang Sumalbahe sa kanya.
Okay. Mm-mm. Sa, so magkalayo ho ba kayo ng bahay, sir?
Malayo po kasi sa Cavite sila, sa Caloocan kami.
Okay. So nung sinumbong niya ho sa inyo at nasabi na nga niya yung katotohanan, ano ho ang ginawa ninyo?
Nagplano na po ako talaga ipatulpo nun.
Ano ho ang sabi ng nanay, sir? Kinumpronta niyo po ba?
Hindi ko mga po nakausap kasi nasa abroad po siya eh.
Ah, okay. So ito hong si ma'am ay kasama niya ho yung tito niya, yung kinakasama ng nanay niya, nang wala ho yung nanay, tama ba?
Ano po pa,
Yung nanay ho ay O F W?
bago lang po siya nag-upload ng mga isbag, isang buwan pa lang po.
Ah, okay. So kaaalis pa lang niya.
Opo.
Saan ho siya O F W ngayon?
Saan ba, Bing? Sa Kuwait?
Quiet.
Ah, Kuwait.
Sa Kuwait. Ano ho ang uh, nasabi, nin- nasabi na ho ba ninyo ito sa nanay niya?
Inilihim po namin, baka kasi sabihin niya sa kinasama niya, malalaman, sumibat, ganun.
Mm-mm.
Kaya hindi namin sinasabi.
Mm-mm. Okay ho. Sa ngayon ho ba, nasaan na ho ang mga anak ninyo, sir?
Nasa akin na po lahat.
Lahat. Ilan ho yung anak ninyo? Tatlo?
Apat po, apat.
Apat. Pare-pareho ho bang babae?
Dalawang babae, dalawang lalaki.
Okay. At ma'am, sa kapatid mong isang babae, uh, tingin mo ba may ganito ring nangyari or sa'yo lang po?
Sa akin lang po.
Okay. Sa mga kuya mo, hindi ka din nakapagsumbong or kapatid mong lalaki?
Hindi po.
Mga bata pa po ba yun, sir? Yung mga iba niyong anak?
Di, ito ang pangatlo po ito ay sa bunso. May bunso pa po, sa, mas sumunod pa sa kanya.
Okay. Yung babae hong isa, ilang taon na ho?
Mga twenty-five, twenty-four? Yumi?
twenty-three, ay twenty-four.
twenty-four.
twenty-four years old. Okay.
Opo.
At si ma'am ho ay twenty-three.
Oh.
Tama ho. Okay. Lumapit na ho ba kayo, sir, sa ospital? Napacheck niyo na ho ba si ma'am? Uh, para ho makonfirm ang kanyang pagbubuntis?
Hindi pa po namin na ano, first time lang po namin ano, sa P T lang po.
Okay. Uh, how about yung pag-swab ho sa kanyang uh, doon, so para ma-confirm, ma-confirm ho yung nangyari na panggagahasa or allegedly panggagahasa, sir? Nagkaroon na ho ba ng rape kit, uh, rape kit test or anything na ganun ho? Tinulungan ho ba kayo ng W C P D?
Wala po. First time na po kami lumapit ng ganito eh.
So, wala pa ho at all.
Wala pa.
Okay. Magandang hapon po, uh, Police Staff Sergeant Vergara.
Ah, magandang hapon po, ma'am.
Uh, narereklamo ho ni uh, Sheila, uh, itatago ho natin siya sa pangalang Sheila, uh, isang twenty-three years old ma'am, na ginagahasa or nagahasa ho siya ng kanyang stepfather.
Attorney pa. Yes po, ma'am. Yes po, ma'am.
Hindi ho uh, sila, kumbaga hindi ho kasal yung nanay niya at saka itong lalaki, no?
Opo, ma'am.
Pero this has been going on since December twenty twenty-three. So sa ngayon, ma'am, hindi po sure kung buntis si Sheila, pero uh, kami ho sa Wanted sa Radyo ay titingnan din namin kung ano yung matutulong, papacheck up din namin.
Yes po.
Pero ano ho kaya yung uh, maitutulong ng ating W C P D, ma'am, para ho mabigyang aksyon itong reklamong panggagahasa ho kay Sheila?
Yes po, ma'am. So, ma'am, maaari po silang pumunta po dito sa aming himpilan, sa silang Municipal Police Station po, Dito po sa W C P D.
Mm-hmm.
Para po matulungan po namin sila, masampahan po ng kaso yung gumawa po kay Ma'am Sheila Nan.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos po, nakaproseso po tayo, yung mga uh, genital examination po, yon. Hindi hanggang po masampahan po ng kaso, makakaasa po kayo na sila po itutulungan po namin.
Sheila, um, kailan yung huling pangyayari?
Yes po.
Alam kong medyo mahirap po itong balikan at pasensya na rin ho tayo, no? Pero kailangan ho nating malaman, kailan ho kayo huling uh, uh, nagalaw ng inyong stepfather, ma'am?
Yung ano po, nung pag-uwi namin, pag-uwi sa kay Papa.
Kailan ho iyon? Kailan ho kaya yun, sir?
August po yun, mga last week siguro ng August.
O, last week po ng
Okay.
August
August.
Opo, opo.
nine.
Okay. At uh, kayo naman ho, ma'am, ay hindi ho, wala ho kayong boyfriend or hindi ho kayo sexually active, ma'am?
Wala po. Wala po.
Uh, baka ho maaari pang makuhaan, ma'am, ng sample. Uh, Police Staff Sergeant Vergara, tama ho ba kami?
Yes po, ma'am.
Oo, para matulungan ho doon sa rape kit na makuha, makuhaan ho ng sample si Sheila at makonfirm na rin ho natin kung uh, meron ho talagang uh, baby or meron hong nabuo doon sa nangyari hong pangahalay sa kanya.
Yes, ma'am. Yes po. Sige, ma'am. Opo. Okay po, ma'am.
Mm-mm. At
Ah, bali, ma'am, hihintay na lang po namin sila po dito sa aming himpilan para po ma-actionan po natin agad.
Mm-mm. Police Staff Sergeant uh, Vergara, opo.
At masampahan po ng... Yes po, ma'am.
Pag ganito ho yung mga kaso, no, para ho bigyan lang linaw uh, sa ating mga kababayan, kasi karaniwan ho, pag ganito ho yung nangyayari, hindi na ho nila alam kung saan ho unang dudulog. Um, para ho mabigyang impormasyon din natin yung mga kababayan natin, in, in cases of rape or alleged rape nga ho, kanino ho sila pwedeng lumapit at ano ho yung nagiging proseso natin sa W C P D?
Yes po, ma'am. Yes, ma'am. Ah, pag may mga ganyang case po, ma, ah, mas maganda po, pagkapapangyari lang, ma'am, ay naire-report po ito agad sa barangay.
Mm-hmm.
At mas maganda po ay naire-report po sa pulis para po ma-actionan po agad natin at mahuli po at madakip po agad natin ang mga ang mga nagko-commit ng ganyang kaso po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon po, ah, ang amin po ay pinoproseso po agad namin to, pinapa-genital examination po namin agad para po malaman po natin at masampahan po agad ng kaso ang mga ah, ang mga suspect na nagko-commit po ng ganyan, ma'am.
Mm-mm. At uh, if ever, ma'am, kasi syempre sa ngayon ho, hindi hindi pa nga ho nila kinukumpronta yung uh, yung stepfather at hindi pa rin ho nila pinapaalam dahil ayaw nga nilang tumakbo or magtago ho.
Mm-mm, ma'am. Ah, suspect po. Ako, yung stepfather.
Ano ho ang nagiging proseso niyo doon, ma'am, para ho ma-ensure na yung uh, yung violator ho ay hindi ho makakaalis?
Ah, ma'am, pag ganyan pong kapapangyari lang, mas maganda po na ah, nahuhuli po natin agad. Pero pag ganyan matagal na po ay at masasampahan naman po ng kaso, lalabasan na lang po sila ng warrant, ma'am.
Mm-mm, mm-mm. At saka pag gano'n na lang ho, ma'am, tsaka ho natin i-issue.
Mm-hmm. Basta ma'am, a-attend po lagi sila sa hearing, then Ah, huwag po kakaligtaan yung hearing po na kanilang sinampa ng kaso.
Okay. Sige po, ma'am. Opo. Ah, maraming salamat po, Police Staff Sergeant Julie Ann Vergara.
Yes po, ma'am.
Wag, oo, wag niyo hong ibaba yung telepono, ma'am.
Sige po.
Makikipag-ugnayan ho kami sa inyo para ho ma- ma-clarify din yung detalye kasi sa ngayon ho, hindi ho namin maisa-isa din yung detalye kay Sheila dahil ah, medyo tuliro pa ho siya at hindi pa ho niya ma- mabigay lahat ho ng detalyeng hinihingi namin sa kanya.
Okay po, ma'am. Okay po, ma'am. Okay po, ma'am.
Sige po. Maraming salamat po. Magandang hapon po, ma'am.
Ah, magandang umaga, magandang hapon po, ma'am.
Opo. Ma'am, kayo ho ba ay ah, nakatanggap na ho ng reklamo ukol ho dito sa alleged na panggagahasa nga ho dito kay Sheila? Ah, tinatago lang ho namin siya sa pangalang Sheila, no?
Apo po.
Mm-mm. Meron na ho ba kayo natanggap na reklamo, ma'am?
Ma'am, wala po naman po. Wala pa po, ma'am.
Siguro, kagawad, ah, ito na lang siguro yung gawin nating ah, platform din. Pagkakataon niyo ho ito para i-explain sa mga kababayan natin kung ano ho yung procedure ninyo dyan sa V A O C ah, office natin sa barangay level. Kasi marami ho sa ating mga kababayan, again, kagaya ng sinabi ko kanina, kapag ganito ho yung um, sitwasyon, I'm sure, lalo na ho kung ah, babae, stepfather pa niya, hindi ho nila alam kung kanino lalapit. So, ipaliwanag ho natin.
Apo.
Bukas ho ang mga barangay natin.
Ah,
Meron hong V A O C officer sa bawat barangay at willing ho kayo at dapat ho kayo ho ay tumutulong.
opo, meron.
Tama ho ba?
Tama po.
Mm-mm. Oo, ipaliwanag lang natin, ah, kagawad, para ho malaman din ho ng mga kababayan niyo dyan sa Silang kung paano ho ang proseso ninyo sa barangay level.
Ah, dito po sa aming barangay, once na may nagreklamo po ng ganyan, ah, kasi pag, pagka po about rape, diretso na po kami sa, basta may nagsumbong sa amin, diretso na po kami ng W C P D.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos po, ah, pag minor po, ah, na, nadala na namin agad yung offender, diretso kulong na po siya.
Mm-mm.
No bail po iyon.
Tama.
Pero pagka po yung ganyan na nasa edad na po, ah, tinatanong pa po yan, kinukuha na pa po yan ng statement sa police station, sa W C P D, pati po yung offender, pupuntahan at kumahuli po, at nadatnan doon sa bahay, kukunin ng police, kasama po ako.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Then dadalhin na po uli namin sa W C P D. Ah, bibigyan din po siya ng konting, hingin siya ng konting katanungan, bakit nagawa yung ganoon, ganyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-hmm. At pagka po natapos na yon, may medical na po namin yung offender, may medical din po yung complainant.
Okay.
And then tomorrow, kinabukasan po, inquest na po siya.
Mm-mm. Okay. Sige, Kagawad ah, Maria Fe Saputil, ma'am, pwede na ho bang lumapit kami dyan sa inyong barangay ngayong hapon, halimbawa, or bukas na bukas din, kung kailan ho available ah, si Tatay at si Sheila, para ho maghabla na ho ng reklamo at maaksyonan niyo na ho agad, kagaya ho nung sinabi din ni Police Staff Sergeant Vergara.
Opo.
Oo, pagka na, pag nagpunta na kami dyan, ma'am, pwede niyo na ho kaming samahan sa W C P D para ho magsampa na ho ng reklamo.
Opo, ma'am. Opo.
Tama ho?
Opo, opo.
Okay, so agad-agad naman ho.
Basta po meron din pong konting, meron pong report dito sa akin. Tapos po, di, sa, dito sa, ano, at ididiretso na po natin doon.
Okay, sige ho. Ganun na lang ho ang gawin natin, Kagawad, ano, kasi ah, sa ngayon ayaw nga hong pangalanan pa nila tatay para ho daw hindi naman ah, makawala or hindi ho tumakbo or magtago itong tao.
Opo.
So, ah, pupunta na lang ho kami dyan, pasasamahan ho namin sila kasama ng aming mga reporter, ma'am, para humalalayan din natin, ah, mapunta ho, ho sa W C P D at makuhahan ho ng mga ah, testing at kung ano ho yung kailangan na ebidensya para ho masampahan na ho ng kasong rape ito hong stepfather ni Sheila.
Opo. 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 Yes, ma'am. Kasi ako po, hindi po ako, ano, nangungunsinte. Kung halimbawa po, ganyan po yung mga kaso, mga rape. Ang gusto ko po talaga is makulong.
Mm-mm. Okay. Sige po. Maraming maraming salamat, Kagawad Maria Fe Saputil.
Ah, sige po, maraming salamat din po.
Salamat ho. Siya ho ang V A O C Officer ng Barangay Biga uno, ah, Silang Cavite. Salamat po. Ganito, Tay. Um, <clears throat> pasasamahan ho namin kayo. Ang una kasi nating dapat na gawin dito, i-confirm din muna yung sitwasyon ni Ma'am Sheila. Kung siya ho talaga ay buntis sa ngayon. Kasi kung buntis siya, syempre, kailangan nating malaman yung kalagayan ng bata. Baka delikado pala yung pagbubuntis niya. Baka meron hong kailangan na aruga sa kanya. Hindi ho natin alam. So, unahin natin na ipa-check up ho si ah, Ma'am Sheila. Sasamahan ho namin kayo sa doktor para malaman natin yung kalagayan niya. At the same time, ah, kagaya nung sinabi ni Police Staff Sergeant um, ah, Vergara kanina, kailangan ho kasing ma-check. Ah, meron hong genital testing na tinatawag at ah, malalaman ho kung ano ho yung, um, kumbaga kung ano yung recent na nangyari ah, kay Ma'am Sheila.
Opo.
Tapos ho, mag-i-intervene na rin ho dyan yung W C P D, i-interviewin din siya, sir, kung ano ho yung nangyari. At Ma'am Sheila, ah, kami ho ay na, humihingi na rin ng paumanhin in advance, pero kailangan ho talaga na kunin yung statement ninyo, ma'am, kasi kailangan hong makuha halimbawa yung dates, kung kailan ho yung nangyari, ano ho yung nangyari, para ho yung prosecutor din kapag ho nagkaroon na ng ah, formal filing ho ng complaint, malinaw ho kung ano yung mga ah, kumbaga statement of facts ninyo, ma'am. Kung ano ho yung ina-allege natin against ho sa stepfather ninyo. At tay, kami ho humihingi na lang din ng konting pag- patnubay at pag-alalay sa anak ninyo, ha.
Opo.
O
Kasi um, again, hindi ho biro yung kanyang pinagdadaanan.
Oo nga po, eh.
Mm-mm.
Mara marami din pong salamat sa pagtulong niyo sa amin.
Mm-mm. Maraming salamat din, sir, at kami ho ang una ninyong naisip at lumapit ho kayo sa Wanted sa radyo.
Opo.
Sir, sa misis niyo ho ba, ah, wala ho kayong balak na ipaalam talaga sa kanya? Halimbawa ho maisampa na ho yung kaso kasi syempre, nanay pa rin ho iyon ng mga anak niyo.
Kasi lagi po sila nag-uusap ng kinakasama niya.
Mm.
Eh, baka banggitin doon na gano'n na nangyari, eh, sumibat na po yun.
Mm-mm. Okay. So, lagi pala sila mag... Okay, sige. So, wala pala talagang idea si nanay. Sige, sir. Ganun na lang ho ang gawin natin. Kunin ho muna natin yung detalye. Mapacheck up muna si ma'am para ho masampahan na hong kasong rape si yung stepfather ho at malaman natin kung ano ho yung susunod na proseso.
Sige po, ma'am.
Opo, and attorney, siguro si Sheila po, ilalapit na po natin for uh, psychological assessment.
Yes.
Opo, and ipapacheck ka namin sa um, doktor para doon sa O B G Y N.
Opo.
Yes.
Opo, para po, opo, para po ma-verify po natin, no?
Napaka-importante nun, Shari.
At uh, kung uh, meron man po talaga, gaya po ng sinabi ni attorney, malaman po natin kung ano pa po yung maitutulong po ng programa para po to, kay Sheila po.
Opo.
Salamat po at uh, magandang hapon po.
Ah, sige po, ma- marami din po salamat sa inyo.
I-schedule po natin, sir, ha?
Mm-mm.
Opo, sige po.
Maraming salamat po. At Sheila, huwag kang matakot. Nandito kami sa Wanted sa Radyo. Nandiyan na ang papa mo.
Opo.
Ha? Oo, huwag kang matakot dun sa sinasabi sa'yo ng stepfather mo at nandito kami para tumulong. Handa kaming tumulong sa'yo.
Salamat po.
Magandang hapon po.
Salamat.
Okay.
Sa-